From Chinita Princess to award-winning host. Bukas na yan, ay sa Sunday na yan ha. Mukhang top of the class na naman ng Chinita Princess na si Kim Chiu dahil ang bilis ni Clyde ha. Todo dasal at cheer ang kanyang mga fanay para masungkit niya ang Best Female TV Host sa darating na 37th Star Awards for TV. TV. Aba, hindi basta-basta ang mga makakalaban niya dahil award din. Award-winning din sila ha sa hosting, no, ang mga ito. Katulad ng mga ano niya, sino mga kalaban niya, 'di ba sila Oo, marami.
Ito mga kalaban, Regine Velasquez, di ba? Ang dami. Ayan po, abangan niyo po yung pong Star Awards namin this coming Sunday na po. Nagaganapin po sa BS Hotel. At si Kim nga po ay nominado para sa Best Female TV Host.
TV host.
Yun po ang kanyang category na.
Oo.
Siyempre po yung mga panay na nagchat-chat sa atin, sana manalo si Kim Chiu.
Malay mo naman.
Sana po nagdarasal sila na manalo po, di ba? In fairness naman kay Kim, hindi lang siya mahusay na artista, kundi magaling din host. Kaya po napansin dito sa amin sa 37th Star Awards for Television.
Siyempre tuloy sila nagtatanong kung bakit nominated siya doon sa noontime show pero doon sa programa niya hindi po.
Na,
Eh, backlog po namin ito ha. Binalikan lang po namin yung hindi 37, kasi yung 38 tapos na nung March 23, di ba?
tapos na. Siya ang nanalo po sa amin doon ay si Best Actress.
So, si Kim sa Best Actress.
Yun po. Eto kaya, this time may uwi naman kaya ni Kim ang Best Female TV Host Award.
And let us wait and see kung pupunta si Kim sa Sunday, 'di ba?
Abangan po. Yeah.
At mamaya may ano, kung oo, hindi siguro naman kahit hindi siya manalo, baka naman kung may chance siyang pumunta, malay mo naman.
Kung mananalo siya, pupunta siya, di ba?
Pero mamaya pagpapatuloy natin, may iba pa tayong balita kay Kim mamaya ha. At syempre maganda yung balita natin kay Kim dahil nandito na sila sa Manila, 'di ba?
So, ayan po, dasal, yes, tama. Pero bago dumating naman, dumiretso yata ng Bohol. Sabi ni Tapet Roque, hi friendship Tapet Roque.